Welcome po mga kuya, kung lingkod Jonathan TV Vlogs, no, mga kuya, nagbabalik sa araw na ito mga kakuya, at busy-busy po tayo dahil po nag-prepare po tayo sa kapistahan ng ating <clears throat> mahal na patron ng manggagawa, Saint Joseph po mga kakuya. So ang topic natin for today po mga kuya, ayon sa Juan 10 verse 30. Dahil po dito daw mga kakuya, ay ito ay ang ayon po sa mga kaibigan natin mga INC po mga kuya, ito ay purpose lamang daw o ay tinatawag na hindi daw ito nagpapatunay na Diyos si Kristo po mga kakuya, no? So yan lang ang mga argumento ng mga kaibayo natin sa pananampalataya mga kakuya. So ating basahin po mga kakuya ang Juan 10 verse 30. Kung layunin lang ba o purpose ang tumutukoy ba ito sa layunin o purpose lamang po mga kakuya, at hindi ang tunay iisa sa tunay na Diyos po mga kuya. So ayon dito mababasa natin po mga kuya, ako at ang Ama ay iisa. So kung babasahin mo mga kuya, saan sila nagkaisa dito po mga kuya? Ayon po sa mga INC na ito ay nagkaisa sila sa isang gawain o purpose lamang po mga kuya. So kung ating iakyat po mga kuya para mas maintindihan po talaga natin dito sa verse 28, at sila'y binigyan ko ng walang hanggang buhay at kailanmay hindi sila malilipol at hindi sila aagawin ng ninuman sa aking kamay. Sa verse 29, ang aking Ama na sa kanila ay nagbibigay sa akin ay lalong dakila kaysa lahat at hindi sila maagaw ninuman sa kamay ng Ama. So dito po mga kuya, talagang ito hanggang dyan lang po talaga nila binabasa mga kuya. Ito talagang kung pakinggan po mga kakuya na talagang iisa sila sa gawain. Tama naman po, wala po tayong tutol po doon mga kuya. Ang tinututulan po natin dito dahil nga pinutol nila at pinapalitaw nila na hindi talaga tunay na Diyos si Kristo at hindi sila kaisa ng Ama at hindi sila iisa bilang Diyos, no mga kakuya, ang Ama at ang Anak po mga kuya. Kaya nga ang argumento dito mga INC natin sa pananampalataya, ang ayon po sa kanila ay hindi talaga tunay daw Diyos si Kristo. Sapagkat sa talatang ito, sa Juan 10 verse 30, na nagpahiwatig daw ito na sa purpose o layunin lamang nagkaisa ang Ama at ang kanyang anak. Walang iba kundi si Hesus Kristo po mga kuya. So yan ba ang logic nila ba po mga kakuya, no? Kaya nga mag-ingat tayo sa mga kanilang binabasa at kukunin natin yung mga Bible verse at pag-aralan natin po mga kuya at basahin natin ang buong buo. Sapagkat dito ay pinutol po nila mga kuya Para lang maayon sa kanilang doktrina na ang doktrina nila na hindi Diyos si Kristo, tao lamang. So dito babasahin na po natin, idritso po natin babasahin mga kuya, kasi po ang kausap dito, may kausap si Kristo po dito mga kuya. Sino ang kausap ni Kristo dito? Ibaba lang po natin mga kuya sa verse 31. No? Nung sinabi ni Kristo sa verse 30, ako at ang Ama ay isa. Sa verse 31, nagsidampot uli ng mga bato ang mga Hudyo upang siya'y batuhin. Sinagot sila ni Jesus, maraming mabubuting gawa na mula sa Ama na ipinakita ko sa inyo. Alin sa mga gawang yaon ang ibabato ninyo sa akin? So dito nagtanong si Kristo na bakit nyo ako babatuhin? Alin sa mga gawa ko na bakit nyo ako binabato? So dito ang sinagot siya dito mga kuya, sinagot si Kristo dito sa mga Hudyo. Ito po ang sagot po mga kuya. Sinagot siya ng mga Hudyo, hindi dahil sa mabubuting gawa ay binabato ka namin. So therefore mga kuya, hindi daw sa mabubuting gawa na binabato si Kristo po mga kakuya, kundi sa pamumusong at sapagkat ikaw ay bagaman ikaw ay tao, ay nagpakunwari kang Diyos. So therefore po mga kuya, klaro-klaro pa sikat ng araw, binabato pala si Kristo dahil nagkunwari daw si Kristo kuno ayon po sa mga Hudyo na nagkunwaring Diyos. Ayon po sa mga Hudyo, buti pa ang mga Hudyo ay nakakaintindi po mga kuya na nagpakilala talaga si Kristo na ang Ama at Asya ay isa sa pagka-Diyos po mga kakuya. So dito pinuputol po talaga nila po mga kuya na talagang nakakatakot po mga ganito pong mga argumentuhan po mga kuya. Kapag may nakarinig kayo ng mga sikta na dapat talaga alamin yung konteksto at alamin niyo ang mga Bible verse at kunin niyo yun lahat, no, at basahin yung buong buo. Kasi sapagkat dito ay pinuputol talaga ng mga INC para maugnay nga sa kanilang doktrina na akala mo kung pakinggan mo mga kakuya, parang totoo talaga. Sapagkat dito ay pinuputol nilang mga konteksto mga kakuya na dapat ay sa kung babasahin mo ng buo, doon mo malalaman ang buong istorya, no, ayon po sa Juan 10 verse 30 po mga kakuya. So ano pang ating mga patunay mga kuya na patunayan natin ngayon sa araw na ito na ang Juan 10 verse 30 ay isa sila sa nature o isa sila sa pagka-Diyos po mga kakuya, no? So hindi lang pala sa layunin o gawain po mga kuya, kundi isa sila sa pagka-Diyos po mga kuya, ang Ama at ang Anak. So babasa po tayo dito mga kuya sa Amplified Bible, no?
Expanded Edition. Ito po ang ating mabasa sa John 10 verse 30. And I and the Father are one in essence and nature. Ibig sabihin po mga kuya, ang kanilang nature ay iisa talaga. Ayon po sa Amplified Bible po mga kuya, Expanded Edition po mga kuya. So napakaklaro ating nabasa, litra por litra po mga kakuya, na talagang hindi sila gumagamit ng mga referensya po mga kuya. Pero tayo, gumagamit po tayo ng referensya para mas maunawaan po natin mga kakuya na dito sa Amplified Bible na sinasabi dito, isa sila sa nature po mga kuya. Walang iba kundi ang kanilang pagka-Diyos, iisa talaga sila. Hindi talaga matutulan ito kahit anong tutol ng mga INC nito at ibang sikta na hindi naniniwala na ang pagka-Diyos ni Kristo. So dito na patunayan natin mga kuya, klarong-klaro pa sa sikat ng araw na iisa sila sa tunay na Diyos po mga kuya. So hindi lang sa kanilang gawain, kundi ang kanilang ang pagka-Diyos iisa. Kaya nga hindi talaga magkamali ang doktrina ng simbahan sapagkat may isang Diyos na may tatlong persona. So dito napatunayan natin sa Juan 10 verse 30 na talaga iisa sila sa pagka-Diyos po mga kuya, ang Ama at ang Anak. Walang iba kundi si Kristo. So muli, maraming salamat at God bless po sa ating lahat. At magsuri at mag-aral po talaga tayo para hindi po tayo malinggoy sa ibang pananampalataya. At God bless po sa ating lahat po mga
Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive. We carry Christ in our hearts, in what we do and say. We raise our voices, live the truth for those who've gone astray. Nourished by the Eucharist, we build community. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.
I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, salt am I. I am Catholic, I am alive. I'll be witness, I'll let it shine. I am Catholic, I am alive. I'll always follow the Lord of life. I am Catholic, I am alive. Alive. I am Catholic, I am.